Hello, no? So ngayon, marami talaga sa atin, no, na nagpaplano na, no, sa mga araw ng kanilang retirement, no? Yung iba nga, nagkukwenta-kwenta na sila kung magkano yung matatanggap nilang pension or matatanggap nila sa company. Marami na silang pinaplano pag retire nila is ito yung gagawin nila, ito yung pupuntahan nila, ganito, ganyan, no? May mga bagay, no, na dahil sa mga bagay na ito is marami tayong nakaligtaan, no? Minsan pinaghandaan natin yung mga bagay, no, na wala namang kakwenta-kwenta kaysa naman mismo, no, yung paghandaan natin yung araw ng ating kamatayan. Hindi natin alam kung kailan dumating. Marami mga tao, no, na naghahanda or nag-prepare or nag-prepare or nagpaplano para sa retirement nila, pero one day, months, years, days before sa kanilang retirement eh biglang namatay for heart attack, stroke or kahit anong sakit. So ito yung mga tao, no, na pinaghandaan na masyado yung araw ng retirement pero yung kamatayan, no, hindi. Yung sabi kasi dito sa ating Biblia, no, sa ating Panginoong Kristo, no, na is dapat tayong laging naka-alerto kasi hindi natin alam kung kailan darating ang Panginoon, araw ba o gabi, ganitong oras o anong oras, ganito, di ba? Sabi kasi dito sa atin, no, din, no, na ating Panginoon, no, sa sulat ni Amos, prepare to meet your God, di ba? Prepare to meet your God. Dapat anytime tayo is naka-prepare. Huwag sana nating ilagay yung buong atensyon natin doon sa matatanggap nating mga retirement or nagpaplano for retirement. Kasi hindi natin alam kung kailan dumating yung araw ng ating kamatayan. Hindi yung retirement, hindi yung mga matatanggap nating kayamanan or pera na pinaghandaan natin or dapat na inaasikaso or ano ba tawag nito, kundi yung araw ng ating kamatayan. Kasi hindi natin alam kung kailan tayo haharap sa Diyos. Pagkamatay natin, yung mga retirement na yan, wala talagang kwenta-kwenta yan. Meron akong kaibigan dati, no, kaibigan ko siya, no, na lagi niyang pinaghandaan talaga yung retirement niya, kinikwenta na niya kano yung matatanggap niya, ganito, ganyan, o mapiging pensyon niya, ganito. Pero one year, isang taon na lang at isang taon mahigit na lang, no, sana mag-retire na siya, pero bigla siya namatay sa heart attack. No? So, mahirap to, no? Yung isip mo, yung puso mo, nasit mo doon sa mga bagay, no, na matatanggap mo for retirement. Pero yung isip at puso mo, hindi mo pinaghanda doon sa araw ng kamatayan. Ito yung pinaka-importante sa buhay ng tao na lagi nating babantayan at lagi nating paghandaan yung araw ng kamatayan to meet our God, no? To meet our God, to meet Jesus Christ, di ba? For judgment.
So, magiging baliw, magiging mangmang ang isang tao or hangal ang isang tao pag pinaghandaan talaga niya ang araw ng retirement. Or ano man yung mga bagay, no, na pinaghandaan niya, na hindi man lamang niya pinaghandaan yung araw ng kamatayan kung kailan darating. Kasi ang araw ng kamatayan parang magnanakaw yan. Parang magnanakaw yan na hindi mo alam kailan darating. Hindi mo alam kung kailan papasok sa bahay mo. All you have to do, ang tangi mong magagawa is lagi kang nakabantay, nakaalerto, mulat yung mata mo. Kasi pag darating man yung magnanakaw na yon, eh gising ka, andon, nakikita mo at mahuli mo siya. Ganon din ang buhay natin. Hindi natin alam kung kailan tayo mawawala, hindi natin alam kung kailan babalik ang Panginoon sa ating buhay, hindi natin alam kung kailan tayo mamatay. Kung mamamatay tayo na mahuli tayo sa ganitong paraan, no, na tulog tayo, ibig sabihin sa tulog tayo, eh hindi tayo nananampalataya sa ating Panginoon, hindi tumatawag, yung puso natin wala, malayo sa Panginoon, yung puso natin andun sa mga bagay na pinaghandaan or nagiging busy tayo sa mga bagay dito sa mundong ito. Pag ito yon, ang Panginoon darating sa atin sa buhay na hindi natin alam, yung kamatayan na hindi natin alam, hindi natin alam kung kailan darating, tapos sorpresa na darating, hindi tayo nakapaghanda. Parang isang magnanakaw na pumasok sa ating bahay na tulog tayo na hindi tayo nakapaghanda o hindi natin alam kung kailan siya dumating. Lahat ng mga bagay natin, yung mga mamahaling gamit natin or man, nanakawin yun. Ganon din ang mangyayari sa atin, no? Pag we are unprepared, no, for the return of Christ, no, for our death, no, sa araw ng ating kamatayan. So ito yung lagi nating babantayan. No, wag sana nating i-set yung isipan at puso natin, no, na paplano ako dito kasi for retire ko sa ganito. Marami sa atin yan. Habang tumatanda ang isang tao is nanghihina siya. Lalo na pagdarating ng retirement niya for 60. No? Pag makatungtong ka ng 60, bilang na yung araw mo, bilang yung months mo or araw mo. All you have to do is to prepare. Lagi mo tatandaan, no, kung ilang taon man, halimbawa, ipagpalagay na natin na for 65 years, dumating yung araw or 60 years na lang, no, na lifespan ng buhay mo. Yung 60 years na yan, yun yung mga bagay, no, na binigyan ka ng pagkakataon ng Panginoon to repent, no, na magsisi sa lahat ng kasalanan and to return, no, babalik tayo sa ating Panginoon. Yung 60 years na yan. Pero marami pa rin sa atin, no, na nabibigo na babalik sa ating Panginoon. Nabibigo kasi lalo na sa hirap na buhay ngayon, no? Yung iba magnanakaw na lang. Marami talaga magnanakaw kasi yung pera talaga is grabe. Parang apoy na nag-aalab. Lahat ng mga taong yayakap dyan masusunog. Ganyan ang pera, ganyan ang kapangyarihan ng pera, no? Lahat, ganyan.
So, sa ganitong mga paraan, yung atensyon at yung mga nakapokus, yung focus natin, atensyon at yung puso natin at isip, nandito nakatuon sa mga bagay na ito, sa mga salapi na ito, sa mga matatanggap natin for retirement, sa mga tatanggap natin sa anumang mga bagay. Pero we are unprepared, no? Unprepared for sa pagbabalik ng ating Panginoon, si Panginoong Hesus Kristo sa buhay natin. Yung mga araw na darating sa ating buhay na araw ng kamatayan na hindi natin alam kung kailan darating. Pagdating no na we are unprepared, no, hindi tayo prepared. Ano mangyayari sa ating buhay? Ano mangyayari sa atin? Yung ano mangyayari sa atin? Yung kahit yung araw ng yung kapanganakan ay ano mo, i-curse mo. I-curse mo, pagsisihan mo lahat mo nagawa mo dito sa mundong ito kasi na ano eh, parang kumbaga nasasayang dahil lamang sa mga bagay na walang kakwenta-kwenta. Kung ikaw ay bumagsak, napalayo ka sa ano, sa presensya ng ating Panginoon. Gaya na sabi niya doon, di ba? No, na kayong mga gumagawa ng mga kasalanan, lumayo ka sa akin, lumayo kayo sa akin, doon kayo sa kaparusahan, doon kayo sa kaparusahan, no, sa impyerno, kung saan inihanda ng Panginoon para kay Satanas at sa kanyang mga anghel. Ilalayo tayo sa kanyang presensya. Ganon ang mangyayari. No, pero kung tayo ay gumagawa sa kabutihan, gumagawa ng matuwid, sumusunod sa kalooban ng ating Panginoong Kristo at nananampalataya sa ating Panginoon, ay tayo po ay doon tayo sa kanyang kaluwalhatian, sa kanyang kaharian. So ganoon ang mangyayari sa ating buhay. No, lagi tayo maghahanda kasi hindi natin alam kung kailan darating yung buhay. Hindi natin alam kung kailan darating yung kamatayan. Hindi natin alam kung kailan darating ang ating Panginoong Kristo sa buhay natin. So hanggang dito na lang na maraming salamat and God bless everyone. Amen.